Today, I am pulling the trigger.
Senator Lacson, hindi na nakatiis at siniwalat na nito ang mga ghost at substandard na flood control projects sa Oriental Mindoro.
Hold your breath. Funded by his office. I repeat, funded by his office. Discovered a congressional representative showcasing his midterm accomplishment report.
Ang sabi pa ng senador.
Ano kaya ang taglay na agimat ni Congressman?
Ang sabi naman ni Congressman Panaligan, unfair na makaladkad ang kanyang pangalan.
Unfair na tayo ay magkaladkad doon na hindi naman tayo ang naglagay ng proyektong yan, hindi tayo nag-prioritize, kundi dumating na sa atin yan.
Panoorin pa natin ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
Ko at Naujan, Oriental Mindoro, Aguila Constructs Congressional Insertions. Mr. President, when flood control projects fail to stand against the tides, we are compelled to question the feasibility of the project and the technical capacity of the contractor. But what if an elected congressman or a political group claims ownership of the project? Is it not both proper and necessary to scrutinize their motivations and examine the extent of their involvement, and perhaps to hold them responsible? This explains the logic why I am insisting to make transparent the identities of the proponents of the insertions from the House GAB, Senate version, and all the way to the BICAM. If they claim something as theirs, should they not also be accountable for its failures? Mr. President, I raise the question because of the evident congressional banners we observe alongside many projects in Naujan and Baco, both in Oriental Mindoro. Bilang halimbawa, in Barangay Burbuli, Baco, Oriental Mindoro, one banner reads, Congressional Project, Construction of Flood Control Structure along Barangay Burbuli, Alag River, Baco, Oriental Mindoro, Aguila, Aksyon, Gobyerno at Inisyatibo sa Larangang Lehislatura. This project, awarded to Silver Wolves Construction Corporation again, is worth 95 million pesos. It is an ongoing project to be completed in December 2025. This project is so important that it can turn stones and get funding approval under the unprogrammed appropriations of the 2024 national budget. This prods us to dig deeper into the web. And as they say, social media is a great resource of evidence, which lawyers fondly call testimony against self-interest.
In one Facebook post, we discovered a congressional representative showcasing his midterm accomplishment report covering the period from June 30, 2022 to December 31, 2023. He openly lists projects, hold your breath, funded by his office. I repeat, funded by his office, including flood control and river protection initiatives. From Aguilas Baco, let us travel to Aguilas Naujan, also in Oriental Mindoro. Mr. President, Naujan is among the beneficiaries of 3.6 billion pesos worth of projects, while Baco proudly lists 807 million, all of which is attributed to and owned up by the office of the congressman. Hindi lamang po ito ang maswerteng napondohan. Isa pa sa pinagmamalaki na mapag-angking congressman ay ang flood control structure sa Butas River upstream, Barangay San Jose, Naujan, Oriental, Mindoro. We took time to visit the project, Mr. President, which he referred to as a national project through congressional allocation. The project was awarded to Rayman Builders for 231 million pesos at hinugot pa rin ito sa unprogrammed funds. Dalawang projects na po ito ng Agila na natuklasan naming mula sa unprogrammed funds, isa sa Barangay Burbuli at isa sa Barangay San Jose. Sa tagal ko na rin pong nagbubusisi ng pambansang budget, ang pagkakaalam ko po, masalimuot ang proseso ng paggamit ng unprogrammed appropriations under the Special Purpose Fund para mag-augment sa ilang items under the regular budget. Hindi po madaling ma-access ito. Dapat A, may excess revenue collections, or B, new revenue collections, or C, those arising from new tax or non-tax sources, or D, approved loans para sa foreign assisted projects. Mahaba din ang requirements dito, Mr. President. So, ano kaya ang taglay na agimat ni Congressman? What gives, Mr. President? Kung saan may multimillion projects, dumadapo ang agila. Pero lubog pa rin sa baha ang nadadapuan ng agila. Isa lamang po ito sa napakaraming banners at social media posts ng congressional insertions ng mga politiko na naglipana sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Mr. President, ituloy na po natin ang diskusyon tungkol sa aming mga obserbasyon sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Without taking anything away from the good but suffering people of this province on the legitimacy of their needs due to its high flood susceptibility, I want to speak of the billions of appropriations for flood control projects poured into this province in Luzon's eastern flank. Mr. President, when someone gets the largest share of the pie, we naturally ask why, especially if such a price comes from the taxpayers' tab. In Oriental Mindoro, for example, we wonder why among its 14 municipalities, one town tops the bill. Sa pagsalo ng buhos ng pondo, nauna ang Naujan. Naujan, Oriental Mindoro received a sweeping 55% of the province's 2025 flood control budget. Katumbas ito ng 10 bilyong piso para sa flood control projects ng bayan ng Naujan pa lamang. Fair enough, given the coastal topography of the municipality, which includes its lowland plains and extensive river systems such as Mag-asawang Tubig, Naujan, and its people badly need flood control interventions. However, the magnitude of its budget allocation in the last 3 years alone, amounting to approximately 19 billion pesos and nearly doubling each year, raises concerns regarding Naujan's curious case. Even before the provincial governor of Oriental Mindoro blew the whistle, so to speak, on what he alleged as anomalous flood control projects, we had already dug deep in our study, literally sifting through years after years of appropriations for these projects. True to form and with due diligence, I immediately dispatched my staff to Oriental Mindoro to verify the data we gathered about Naujan and to validate the governor's claims. Mindful of political bumps we may encounter, my directives are clear. We must see no political color and remain impartial in our findings. My staff traversed Oriental Mindoro across 10 barangays to randomly check flood control projects based on the list of awarded contracts from 2023 to 2025 that we obtained from the DPWH website. The field validation came in the aftermath of the widespread flooding in the province of Oriental Mindoro during the Habagat.
Una sa aming listahan ang Barangay Mulawin. Sa 70 barangay ng Naujan, Oriental Mindoro, ang Barangay Mulawin ay nakakuha naman ng 1.9 billion pesos. Sino kaya ang makapangyarihang funder sa Barangay Mulawin? We scoured the budget books from the National Expenditure Program, the House GAB, Senate version, and GAA, as well as the DPWH awarded contracts in Barangay Mulawin. Of the 1.9 billion pesos fund for 8 flood control projects, only 810 million pesos for 3 projects was included in the President's budget or NEP. The remaining 1.1 billion was inserted, I repeat, was inserted in the House version, Mr. President. Rightly so. Most of these congressional insertions were tagged for issuance of SARO or withheld by Malacanang, save for the curious case of 2 projects worth about 300 million pesos already awarded and ongoing construction with target completion in December 2025. Mr. President, sa buhos ng budget sa barangay na ito, inaasahan natin na may proteksyon na ang mga residente ng Mulawin <clears throat> mula sa baha dulot ng bagyo. Sa kasamaang palad, habagat pa lang at hindi pa man naitalang bagyo ang tumama sa probinsya. Gumuho na ang ilang parte ng mga diking pinaggastusan ng daang milyong piso. Inagos na rin ng tubig, baha, ang bilyong pisong danyos ng nasirang flood control. Ito mismo ang parehong barangay na gustong inspeksyonin sana ni Governor Dolor noong nakaraang Sabado lamang, kung saan napabalita ang pagharang sa kanya ng security personnel sapagkat ayon daw sa kontraktor ng proyekto, kinakailangan ng written approval mula sa DPWH bago makapasok ang sinuman sa construction area. Mabuti na lamang, napuntahan na rin po ng aking team ang di umano'y restricted area na ito noong unang linggo pa lamang ng Agosto. Sa mismong, actually pinagbawalan din ang aking staff na lumapit sa proyekto. Pero sapat na ang kuha ng aming drone upang makita ang mga depekto ng construction dito. Na halatang gusto ng naturang kontraktor na isikreto dahil sa ginagawang paghahabol upang kumpunihin at remedyohan ang palpak na proyekto at mapagtakpan ang kanilang kapalpakan.
We are willing to submit our drone shots and other pieces of evidence to assist in the investigation and prosecution of those involved in these anomalous projects. Mula sa aming sariling footage, kitang-kita ang mga bahagi ng road dike na ginawa noong 2024 na gumuho. Ang nakikita niyong flood control project ay nagkakahalaga ng 204.8 million pesos na base sa official record ng DPWH ay completed project na nito lamang Pebrero 2025. Halos 3 buwan pa lamang ang lumipas, Mr. President. Gayunpaman, kabago-bagong proyekto, gumuho na agad-agad ang dike dahil sa nakaraang bagyong Crising, Dante at Emong. Kasama ang lagpas 200 milyong pondo na inilaan dito. Sa kahabaan pa rin ng Bucayao River, natagpuan naman namin ang isa sa mga congressional insertion na nagkakahalaga ng 137 million at inaasahang matatapos ngayong Disyembre. Kasabay ng hagupit ng habagat, inanod na rin ang malaking bahagi ng binubuong dike. We heard grim stories about why these structures fall easily. From the improper embankment mix of gravel, sand, and stones, sheet piles cut in half, and lower grade reinforcement steel bars. Tinipid, sinadyang minali, at shortcut ang pagkagawa. Sad reality, Mr. President, is mayroon na rin silang standard para sa substandard. We go to another top billing barangay, Barangay Tagumpay. Barangay Tagumpay, still in Naujan, is another case of flooded flood control. Sa taong 2023 at 2024, halos abot kamay na ng mga taga-Barangay Tagumpay ang tagumpay na layunin nitong maging ligtas sa mga pagbaha dahil sa halos 2.55 billion piso na pondong nilaan dito. Binubuo ito ng 10 proyekto sa paggawa ng road dike sa Mag-asawang Tubig at Bucayao River. Sa ulat ng gobernador na bineripika ng aking mga staff, ang mga bahagi ng bilyones na proyektong ito, dalawang beses na pong nasira ngayong taon. Ang pinakamalala nitong nakaraang bagyong Emong. Sa mga larawan o video na kuha ng aming team, kapansin-pansin nga naman na imbes na graba, buhangin at semento, buhangin ang laman ng structure na ito. Kaya naman, ayon din sa mga residente, sa sandaling magkabutas, mabilis na pumapasok ang tubig at kinakain ang ilalim.
Sa aming pag-imbestiga, hindi rin daw di umano masusunod o nasusunod ang dapat na lalim ng pagbabaon ng mga sheet piles na magiging suporta ng buong road dike. Isa pa sa nakita namin, ang Barangay Inarawan na dumanas rin ng pagguho ng bahagi ng river dike. Sa aming pagsisiyasat, isa ang barangay na ito sa pinakamaraming buhos ng proyekto noong 2023 at 2024. Tumabo po ito ng 1.764 bilyong piso para sa construction ng road dike sa kahabaan ng mag-asawang tubig. Sa lahat ng proyektong nilaan sa Barangay Inarawan, tanging ang SunWest Incorporated ang nakakopo ng mga proyekto. Ito ang kontraktor na una na nating narinig sa ulat ng Pangulo bilang pangwalo sa mga kontratistang nakakuha ng pinakamarami at pinakamalaking kontrata sa flood control. Mr. President, sinuyod din namin ang ilang pangbarangay na binuhusan ng pondo, ngunit hindi pa rin nakaligtas sa daluyong ng pagbaha dahil sa karamihan ay substandard, gumuho at hindi napanindigan ang pagiging flood control structure. Ilan sa mga ito ang mga sumusunod na ipapakita natin. Sa Barangay Pinagsabangan 2, higit 228 milyong piso ang pondong nilaan, pero ang reklamo ng mga residente, putol-putol ang pagkagawa ng river control. Malaking bahagi rin ito ang gumuho ng nagdaang habagat. Sa Barangay Melgar, nirereklamo ng mga residente ang mababaw na pagkakabaon ng mga bakal sa ginagawang dike. Sa taong ito, tatlong coastal road shore protection ang itinatayo na ang suma total ay papalo sa halos 693 milyong piso. Sa Barangay Arangin, mayroon ding ongoing projects na nagkakahalaga ng 109 million, ngunit hindi pa man tapos ay nasira na ulit dahil sa habagat. Mr. President, for 3 years, 19 billion na pondo ang ibinuhos para sa flood control sa Naujan. Umaapaw ang pondo pero lubog pa rin sa baha ang mga Nauhenyo. Ano nangyari, Mr. President? Kaninong mga bulsa inanod ang buwis ng taong bayan? Kung sa Oriental Mindoro gumuguho ang mga proyekto, mamaya po, Mr. President, ipapakita namin ang mga lugar naman na walang makikitang gumuguho. Hindi dahil sa matitibay ang paggagawa, kundi dahil hindi talaga maaaring gumuho ang guni-guni o ghost projects.
Mr. President, sa kalapit barangay sa Barangay Apitong, isa sa mga proyektong matyagang hinanap ng aking team ay ang construction of road dike along Mag-asawang Tubig River, Sitio Dique, Barangay Apitong, Section, Naujan, Oriental, Mindoro, na na-award sa Elite General Contractor and Development Corporation. Ang halaga ng kontrata, 192.99 million pesos. Ayon sa dokumentong ito, mula sa DPWH website, completed na po ito. Ngunit, nang puntahan ng aking team, wala po silang nakitang proyekto sa Sitio Dique. Ayon din po sa pahayag ng mga residente, wala pong flood control na ginawa noong nakaraang taon sa kanilang sitio. Ang alam lang nila, mayroong gagawin pa lamang ngayong 2025. Nasaan ang halos 193 million na pondo sa Sitio Dique noong 2024? Eksakto ang lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinates na nakalathala sa DPWH at sa Sumbong sa Pangulo website.